Uh, good morning. Uh, ang aking ibabahagi ngayon ay yung mga orasyon na mem- uh, madaling memoryahin, madaling banggitin, uh, upang oras ng iyong uh, pangangailangan ay iyong mabanggit sa mga disgrasya at kapahamakan. Uh, nawa ay panoorin nyo upang uh, inyo pong uh, makuha at uh, mamemorya. Kahit mga limang piraso o apat na piraso na ang inyong alam na madali ang uh, banggitin ay uh, mas maganda po na mayroon po kayo. Uh, sana panoorin nyo po ang video ito hanggang sa matapos at nawa ay no skipping ads habang kayo po ay nanonood, uh, bilang tulong nyo na rin po sa akin sa channel kong ito. So, yon, uh, intro muna po tayo. Mga kapatid, ang aking ibabahagi ngayon ayun nga yung mga orasyon na madaling uh, banggitin sa oras na inyo po ang kinakailangan. Halimbawa, biglang barilan, biglang uh, disgrasya na banggaan, uh, pagkidlat, uh, yun uh, ay aking babahagi. At ganoon din mga mga ano, yung uh, pambuga po ninyo sa mga masamang elemento at masamang tao. So nawa, uh, abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, walang karamdaman, at ligtas sa ano pa mang kapahamakan. So kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking uh, mga video ay at kung inyo pong nagustuhan, paki-like, uh, share, subscribe, paki-hit po ang notification bell po dyan sa baba para lagi ka pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload upang ma-notify ka ni YouTube kahit po uh, may ginagawa po kayo uh, dyan sa inyo nyo pong trabaho. Nawa ay uh, uh, saan man po kayo naroroon, abroad man po dito sa Pilipinas, lagi lang po tayong manalangin. Ipanalangin po natin ang bansang Israel sapagkat uh, may gera po ata ngayon. Yun, uh, tungkol siguro sa reliyon din, sa pananampalataya. So sana atin pong uh, ipagdasal sa kapayapaan.
At disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay uh, paki-skip po ng video ito at maghanap po ng video na nayon po sa inyo pong kagustuhan. Uh, sa mga basher, nawa ay uh, sana uh, wag po kayong magbabas ng uh, di maganda po dito. Madali po kayong mablock sa aking channel. Ganon din sa ito po kasi ay para lamang po sa mga naniniwala at nag-aaral ng mga karunungang lihim. Ito po ay sa, hindi po para sa inyo, sa mga hindi po naniniwala. So yun, pinakikiusap ko po sa inyo na kayo po ay mag-skip sa video ito. Uh, ano man po ang inyong uh, paniniwala ay aking igagalang. Ano man po ang inyong reliyon ay aking irerespeto. So galangan at respetuhan na lang po tayo sa lahat ng uh, Pinoy o sa ibang bansa. Uh, God bless po. At akin pong isa-shoutout ang lahat ng mga nag-comment sa aking uh, mga video. So pasensya na kayo, ngayon lang po ako nakapag uh, uh, upload muli ng video kong ito. So yon. Uh, unang-una ako po ay uh, lubos na nagpapasalamat sa inyo po na solid supporter ko, uh, subscriber. Salamat po sa inyo, lalong-lalo na sa mga channel member ko. Shoutout po sa inyo. Magandang umaga po. Nawa ay kapulutan niyo po ng uh, aral ang aking mga ibabahagi tungkol sa mga karunungang lihim at uh, nawa ay gamitin niyo po sa tama ang aking ibabahagi. So, <clears throat> uh, ganun din, uh, shoutout po sa inyo, uh, lahat ng Pinoy sa buong mundo, abroad man o dito sa Pinas. Ganon din sa mga kapwa ko content creator, uh, mga kapatid na channel. So, God bless po sa inyo. Nawa ay uh, tulungan po rin natin sila upang uh, um, sabay-sabay umangat ang mga, uh, mga content creator na mga ganito, ganito at ganoon din sa ibang content creator na Pinoy. Sa atin din po silang po, po uh, suportahan. Lalong-lalo na sa mga ghost hunter. Yun, nanonood po kasi ako noon mga ghost hunter. Uh, Mindanao. Ganun din, basta ghost hunting yun. Sa mga nagnanarrate ng mga horror story, shoutout po sa inyo. Isa rin po kayo sa aking pinakikinggan. Lalo na sa kulam uh, horror story, aswang story yan. Aking pong pinapanood yan. Uh, ginagawa kong pampatulog. So, ganun din. Uh, Shoutout po sa mga lahat ng mga albularyo, mga misyonaryo, uh, sa lahat ng alipin ng Panginoon, shoutout po sa inyo. Mga antingero, shoutout po. Uh, at shoutout din uh, sa lahat ng umorder sa akin po ng mga medalyon. Uh, narito po ang kanilang mga resibo. Yan. So yun, uh, naipashipping ko na po yan through J R S at mayroon po sa J N T. Ito po yung mga resibo nila. So yun, naipadala ko na. So yun, sa mga gustong um, umorder sa akin ng mga medalyon, meron po akong uh, atardar. Yan. Uh, ito po ay napakalakas na protection sa mga bad spirit, sa disgrasya at kapahamakan. At kung mapaganap mo po ito at uh, magka, uh, ano ito, uh, umayon sa iyong uh, kalooban, ang medalyong ito ay kaya kang iligtas kahit sa baril. Sapagkat uh, ang lahat ng uh, dasal nito ay pang kombate. Especially, mas maganda ito sa mga kasundaluhan, security guard, police. At ganoon din sa mga nag-spiritual combat, eh, yung mga nagpapasanib ng mas uh, mangkukulam, mambara, uh, mambarang engkanto elemento, na maganda, mainam po ito sa inyo, sa mga nag, uh, gustong manggamot ng mga ganon. Ang medalyong ito ay uh, inyo pong pinakapondo o, o poder por, para hindi po kayo uh, talaban ng kahit mas uh, kahit anong masamang kapangyarihan. Napakalakas po nito. At uh, lahat ng ito, yung atardar na yan, ay may kahulugan po yan. Uh, ano, uh, protection po talaga. Napakaraming basag nito, yung atardar. Magagamit yung protection kahit sa baril o sa mga kulam. So yon, kapag kayo po ay masak- may sakit na kulam, ay uh, kontakin nyo po ako sa F B account ko na Ricky Florante. At ilalagay ko po ang uh, uh, link ng aking video, uh, F B account sa description box ng video ito. So kapag kayo ay kulam, uh, ito po ay maganda rin po sa inyo, mga nakulam, mga na may karamdamang kulam o bad spirit o mga elemento po ay maganda sa inyo. Sapagkat ang dasal nito ay uh, ipagkakaloob ko oras na once na po na umorder kayo nito. At ipapakita ko po ang inyong makukuha sa uh, Na pagka umorder po kayo, yung dasal, kompletong dasal nito. So, yon. Ganito po yon ang uh, dasal na inyo pong makukuha sa akin. At kompleto po yan. Uh, uh, yon. Ayan po. Ayan. Ayan po ang umpisa. Panawag sa Diyos Ama. At ito ay yung uh, ayan, panawag sa ah, pagbati sa Diyos Ama. Ayun, nasa taas. Ito yung panawag sa Diyos Ama. At ito naman ang uh, debosyon. Ayan, yung debosyon sa uh, uh, mga atardar. Ito po yung pondo niya. Uh, yabe. Ito po yung susi. Ayan po. Pag uh, uh, dinebosyon nyo niyan, uh, araw o gabi, alas sais ala, uh, ng hapon, alas sais ng umaga. At ganun din uh, kung may trabaho naman po bago matulog at pagkagising. Napakainam po ng uh, atardar. So yon. Ito pa ang ibang mga dasal. Yan, kasunod po yan. Yan. Yan po. Lahat po yan ay dinadasal sa uh, araw at gabi. Ito hanggang dito ka lang po. So yon. Pagka po kayo umorder, uh, <clears throat> yan po ang makukuha nyo, ang dasal. Link po yan na isesend ko lang sa inyong mga F B. At may free P D F po kayo. Dalawa po yon. At ito po ang free P D F na mapagkukunan nyong aral, mga sekretong orasyon, <clears throat> na <clears throat> ang P D F na to ay pwede mong uh, ipaprint at ipagawang libreto o libro. Ito po ang isa. So, dalawa po yan. Isa, dalawa. Ito po ay, uh, ayan, yan. Yan po ay mapapasa inyo. Ito po ay naglalaman ng one forty-one pages. Panulat po ito ni Winnie Tali. Uh, shoutout po sa kanya. Winnie Tali, ito po ay nilimos ko ng five hundred uh, kay Bro Winnie Tali. So dito nagiging free lang po ninyo. Free ko lang po ito sa inyo. Para sa inyo po talaga ito upang mapagkunan nyo ng mga orasyon na pang diba, uh, uh, kombate uh, sa mga protection sa mga disgrasya at kapahamakan, maging sa baril ay meron po dito. At sa mga mangkukulam, mambabarang, meron po. Okay, uh, punta po tayo sa isang uh, sa isang uh, ano to? P D F, Electromagnetic uh, Power. Pupunta po tayo. Yon, yun, yun po yung una. Ito. Ito po yung pangalawa.
Yan. Ito na, mga panggamot po yan. Mga orasyon na panggamot na kapangyarihan ng kidlat, mapapasa inyo. Oras na umorder po kayo ng uh, aking atardar o kahit anong medalyon. Mayroon po pa po kasi ako uh, Cinco Vocales, uh, Tres Pico Roma, uh, Kristong Hari. Ito po. Uh, Sator Coronado. Ito. So, yun po ang ating mga medalyon. And, uh, ito po yung Sator Coronados. Ayan. Malinaw po yan. So, yan. Ito pa naman po ay waxy. Ito po yung harap. Uh, Infinito Diyos sa uh, medalyo ang harap at waxim ang likod. Napakalakas na mga protection po yan. Uh, Kristong Hari sa harap, Mama Mary sa likod. Napakalakas po ito rin. Ganon din to, yung dapat kung may ha, ito po yung uh, Hari ng Kidlat. Uh, pamatay sa mga mangkukulam, mas demonyo, sa basta yung kapangyarihan mula sa dilim ay mapapatay ninyo. Once natanganin nito at ang uh, pulong sa Ginoo dito. Oh, yung salita ng Diyos. Ito po yung seventy-two name. So ito po lahat ay seven ay one thousand free shipping na po yan dito sa Pinas. Maging sa Atardar ay one thousand po. Uh, free shipping po. At yun nga ay uh, may free P D F po lahat yan. At may kanya-kanyang sariling dasal na isisend ko lang sa inyong F B account. At ito ang Cinco Vocales, yan. one thousand din po. Ito naman po, uh, dati binibigay ko lang po ito ng seven hundred, pero ngayon po ay eight hundred na po. May uh, dasal din po ito. Napakainam po ito. Uh, may kumpletong dasal. Ito naman, kung kayo po ay uh, sinasalapian ng masamang elemento, ay ito, San Benito Medallion. P M lang po ko sa F B account ko. Ito. So yon, uh, sa mga nagnanais ng mga medalyon na pamproteksyon, ay i-P M niyo po ko. At huwag po kayong mag-alala. Ang aking <clears throat> uh, yung uh, mode of payment ko ay uh, through GCash, payment first po muna. At huwag po kayong mag-alala, hindi po masasayang ang inyong pera sapagkat uh, isisend ko po ang uh, Personal information ko sa inyo. Yung nakalink po yun, nandun po yung uh, valid I D ko, address, phone number, pangalan. Na pangahawakan po ninyo, oras na hindi ko po ipa-shipping ang inyong order, ay pwede nyo po akong i-report sa kinaukulan o siraan sa lahat ng media platform, Mag, lalong-lalo na sa Facebook. <clears throat> Or oras na umorder po kayo, sigurado po yan, garantisado po na makakarating sa inyo. Sa ngayon, hindi muna po ako tatanggap sa, sa ibang bansa, lalong-lalo na sa Saudi, yung parting yan sa mga sa Muslim country, dahil na yun nga, nagkakaroon ng higpitan sa uh, custom nila. Pero parting Amerika, uh, sa, uh, sa Asia, pwede po tayo magpadala. So yon, uh, umpisan ko na rin po ang shoutout. Sensya na, uh, daldal na naman. At least na may na ipapaliwanag po ako sa inyo at hindi nasasayang ang inyong panonood sa akin. Uh, unti-unti may natutulo, uh, natututunan po kayo sa pagdating sa karununganglihim. So, yon. Uh, kay uh, shoutout po, Ma'am Vivian Roasa, uh, nagtatanong, uh, pangalis sa sumpa. So, meron po ako niyan. Meron po akong uh, upload. Uh, Ma'am Vivian Rosa Roasa, meron po nga akong upload. So, scroll back mo lang. Ito po yun yung pangbaklas sa lahat ng uri ng masamang uh, kapangyarihan. Kulam, barang, mga elemento. Yan po, hanapin nyo po. Mama Love Jedida, shoutout po sa abroad, shoutout po sa inyo. Uh, Marco uh, Marco Ra Kuyepo. Ang, ang hirap banggitin to. Shoutout po sa iyo, sir. Uh, Joy, Ma'am Joy Saavedra, shoutout po sa inyo. Uh, J L Rebel, shoutout po. Uh, yun nga, ito, Sir J L Rebel, ito po ay one thousand, free shipping po. Ay yung nakita nyo pong uh, dasal nito ay isisend ko lang sa inyong mga F B. Oras na umorder po kayo nito sa akin. Buhay po, uh, konsagrado na po yan. Kailangan lang po ng inyong panalangin upang kayo po ay um, uh, upang makilala kayo ng medalyong ito, kailangan pakain sa araw-araw. Yan po. Yan.
So yon, uh, Ma'am uh, ay Sir uh, G L Ribel, one thousand po yan. At huwag po, po kayo mag-alala sapagkat yun nga, isisend ko po sa inyo ang complete details ko, yung personal information ko. Uh, yon, guarantee ko po sa inyo yon. Uh, Sir uh, Robert Cabonilas, watching again, sabi niya. So shoutout po sa iyo. Uh, Ronald Bautista, shoutout po sa inyo. Ang F B account ko ay Ricky Florante. Uh, ibilalagay ko sa description box ng video ito. So puntahan nyo lang po ang description box upang makita nyo po ang link. Uh, ito, ka, uh, uh, K N, uh, K N Y C K Espiritu. Uh, yon. Uh, ilalagay ko dito pala yung uh, sa mga nagtatanong ng dasal nito. Ilalagay ko sa din sa description box ng video ito. So punta lang po kayo doon. Nakalink po yon, pindutin nyo lang upang inyo pong makopya. Uh, uh, God bless po. Sir uh, Odilon uh, Rivera, shoutout po. Uh, Sir uh, Odilon, uh, nandito po ako ngayon sa Zamboanga del Sur. So October seventeen pa ang punta ko sa sa aking uh, sa Pampanga. So may ticket na po ko, October seventeen, plane ticket. Uh, Sir uh, kapatid, kaibigan Mandirigma, shoutout po. Uh, Andres Boni, shoutout po. Shoutout po. Sir uh, Bong uh, Timonera, shout, uh, Junior, shoutout po. So yon, uh, lahat ng uh, nag-comment, maraming maraming pong salamat sa inyo sa patuloy niyong pagsuporta. So pupunta po tayo sa aking ibinahab, ibinabahagi sa mga biglaang aksidente na orasyon, uh, biglang uh, barilan o saksakan, o yung biglaang nagpakita yung mga masamang elemento ay may pambuga ka. So akin na pong ibabahagi ang una. Uh, uh, dapat po ay uh, mayroon po kayong isa nito. Ito po yung poder ng mga poder na kinatatakutan ni, ng demonyo. Ganon din sa lahat ng masamang tao ay poder po ito. So nandito na po aking ibabahagi at ito po yon. Poder ng mga poder na kahit si Satanas ay takot dito. Aux Jabahubim, Bahua, Bauha, Wihiyom, Milimiligam, Abrasihok, Mipinit, Spaton, Uksatam, Uksadar, Damaduom. So yon, <clears throat> uh, ito po yon, pwedeng isang beses, pwedeng tatlong beses nyo po babanggitin sabay ihip sa inyo pong mga dibdib. Halimbawa, nagkakagulo na o nasa disgrasya, ay banggitin nyo po ito. At uh, ang pangalawa, so ang pangalawa ay sa kidlat.
ay sa ano po, sa masamang tao at uh, masamang demonyo. Uh, masamang kapangyarihan tulad ng mga nagbiglang nagpakita maligno, uh, masamang tao, yung ibig kang puksain o patayin, ganoon din sa mga bad spirit o kulam. So, isa po sa aking ibabahagi ay napaka uh, makapangyarihan o mahalaga. Kasi ito po yung banal na pangalan ng Infinito Diyos. Ito po ay pondo at poder na nakakamatay. Ito po yung Cruz Uyahabi Bahayo. Yun po. Krus. Basta yung may nakita po kayong krus, babanggitin nyo po ng krus. Okay, uh, nakakamatay po yan sa masamang tao, masamang elemento, masamang uh, kapangyarihan. Okay, ang uh, pangalawa po ang aking ibabahagi yung uh, ito po ay pang uh, tigal po, pang pampawala ng lakas. Ganon din sa elemento o maligno. Ito po yung nabanggit ko, yung uh, sa doon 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 uh, doon kay ano um, kay ex-Major Cadiz, yung Igsak, Igmak, Igotom. Tatlong beses niyo po babanggitin. Okay? Pang, uh, pampahina yan. Tapos, uh, dapat may pangtigal po rin po kayo. Uh, hindi naman po masama ang tigal po, basta gagamitin mo sa iyong uh, protection, sa iyong kaligtasan, oras na kayo po ay nasa kagipitan. So, uh, ito, para magkaroon po kayo ng oras na makaalis sa lugar, halimbawa, uh, tinataga ka na, so pasakitin mo ang tiyan niya. Okay? Tigal po para sumakit ang tiyan ng kagalit. Eksiyak, iyak, makob, torpitor, krobpo. Sabay ihip sa kanya. Kailangan memoryado niyo po ito ang mga aking binabanggit upang uh, sa biglaang uh, kailangan ay inyo po mabanggit. Kailangan memoryahin niyo po. Okay? Uh, ganon din itong uh, susunod na aking ibabahagi ay tigal po rin po. Maging sa hayop, yung sa mga kobra o sa taong uh, galit sa iyo pang hindi makakilos. Ganon din sa mga masamang elemento. So, memoryahin din nyo rin po ito. Mitam torbato at mitam torbati a ikam truatikum ahaha a pu. Yan. Kahit sa kobra, pwede nyo pong gamitin ito. Okay. Uh, ganon din, uh, ano pa?
At ano pang uh, sa mga sa mga ano naman sa sa mga uh, yung sa uh, disgrasya, yung sa apoy, yung sa eh, apat na elemento na disgrasya, yung kapahamakan, ay uh, tawagin lang ang banal na pangalan ng Panginoong Hesus. Yung Yahoshua Amaseya Emmanuel Salvador del Mundo Salvami. Yon. Pa, maging sa kidlat ay pwede po yun. Um, yun lang muna ang aking babahagi. Sana inyo pong makuha ang aking binahagi ito. At uh, naway gamitin nyo sa tama na, na nawa ay mamemorya nyo po ang aking ibinabahaging ito sa inyo. Upang sa biglaang disgrasya at kapahamakan ay hindi ka nakakapkap, kundi memoryado na po ninyo. So, payo ko po, memoryahin nyo po ito. Yung mahalagang uh, pangunahin natin uh, uh, protection. So, meron pa akong dagdag pala, naalala ko. <clears throat> Pag biglaan kang uh, nasa tagaan, ay banggitin mo pala mo, mo lang po ito. Ego sum vobis. Diba? Ang dali tandaan. Pwedeng, pwedeng isang beses, pwedeng tatlong beses. Yung Ego sum vobis, napakainam po yan. Sa taga ay sa pagka <clears throat> tatagain ka tapos para hindi ka tablan. So, huwag niyong gamitin to sa testing-testing. Gamitin niyo po pag kailangan niyo na po. Yun ang payo ko upang pakaingatan, ay, upang maingatan niyo po ang orasyon. So, God bless. Maraming maraming salamat. <clears throat>